So ayan, hello mga kasari, mga katindera. Good evening po sa inyong lahat. Napaka-late na yung vlog ko ngayon kasi time check. Ah, anong oras na ba? eleven three. Ayan, eleven three na po yung oras natin at uh, overtime <laughs> tayo sa gawain. So, andito pa rin ako sa tindahan kasi may asukal pa pala ako na i-repack. Balak ko sana to na bukas na lang siya i-repack kasi gabi na nga. Kaya lang, pag hindi ko to ma-repack ngayon, pag bukas ng umaga, parang ano na siya, parang basa dahil siguro sa lamig, sa hamog. Kaya nagiging mapasa yung asukal. So ngayon, kailangan ko siyang i-repack. Pero mabilis lang naman siya i-repack kasi baka by kilo ko na lang siya i-repack. Tapos konting uh, one-fourth lang kasi baka kasi baka bukas ng umaga may bumili sa amin ng tig one-fourth. Wala akong imaibi, wala akong ibibigay. So kailangan ko siya ngayon repacken na lang din. Tapos bukas na lang ulit ako magre-repack ng asukal. Sa overtime ang tindera ninyo ngayon. Pero konti na lang to kasi isang planggana lang naman. So, <laughs> uh, nai-vlog ko na rin yung uh, pagre-repack ko ngayon para syempre may update din ako sa inyo para may upload din ako dito sa Y T natin. Close na kami. Kanina pa kami nag-close mag eight thirty. Kahit close na yung tindahan namin, andito pa rin ako sa loob ng tindahan kasi syempre nag, uh, kasi naglilista pa rin ako. Nagtingin-tingin ako kung ano yung wala na kaming stock dito sa tindahan. Tapos bukas bibili ulit tayo ng mga uh, paninda para magkaroon ulit ng stock yung tindahan namin. Kasi yung iba, mga bungi-bungi na rin, kaya kailangan na rin ng konting, uh, uh, konting uh, stock. Yan, may dumadaan na mga anong motor, maingay. So kanina, nag lista-lista na la, naglista-lista na ako kung ano yung wala. Kunti lang naman yung wala na kaming stock, kaya lang sa groceries is mahirap din yung stock. Madami din yung wala sa groceries. Paulit-ulit ko na nililista, pero wala pa rin. Yun din yung mahirap pag magkagaya ko na nasa isla ka, nasa isla ka nagtitinda kasi pag walang stock sa kinukuhanan mo ng mga paninda, so wala kang choice, no? Kundi mag-antay na lang din kung kailan magkaka-stock. Kasi ako, uh, ayoko rin pumunta nang pumunta sa city kasi malayo nga. Tapos pagod pa, nakakapagod pa, gigising ng maaga, pagod tayo. At uh, ang mahal pa ng pamasahe, gastos sa pagkain, pamasahe. So, uh, napapamahal din. So, ginagawa ko, hindi na lang ako pumupunta doon sa city. Padala ko na lang siya. Uh, sila na bahala doon sa kinukuhanan ko, mag-ayos ng aking mga nakalista. So, yun yung ginagawa ko para hindi na ako um, mahirapan pa. Para, syempre, para, para less, ano na tayo, para less effort na ba? Yun. Kaya lang, minsan kung wala silang stock, ay wala din akong stock dito. Hindi ako makakapaghanap sa ibang tindahan kasi andito lang din naman ako. So, paminsan-minsan lang, uh, pwede ka lang pumunta sa city kasi pag hindi ka naman pwede araw-araw pumunta ka sa city. So, kailangan siguro sa isang linggo pupunta ka doon sa city para mamili. Pero kung araw-araw, hindi pwede kasi malulugi ka din. At saka nakakapagod din at sa pamalayo kami. Kaya kailangan may lagi kang stock na nandito. Kailangan damihan mo na yung stock kung uh, fast moving ng mga items. Kailangan uh, madami na yung bibilhin mo para pag naubusan ng stock doon sa kinukuhanan mo, eh, may stock ka pa sa, eh, may stock pa ako na nakatin, naka, ano, na, na nandito sa tindahan. So mag-start na tayo mag-repack ng asukal kasi gabi na din at aakyat na rin ako sa taas. Pagkatapos nito, akyat na tayo para makapag-edit pa ako ng mga uh, video ko kasi uh, para may i-upload naman tayo kasi wala akong masyadong upload ng mga nakaraang araw. Kailangan ko bumawi <laughs> din. Isip-isip talaga kung ano yung uh, i-content ko, ano yung mga gagawin ko, ano yung i-video ko. Kaya kailangan ko talaga, kailangan ko talaga lagi mag-upload kasi uh, kailangan natin ng W H dito pag mga tulad sa akin na mga uh, baguhan lang ang mga Y T, no? Kailangan natin mag-upload to upload para sa, sa W H natin. Okay, so ayan, uh, dito na nga tayo mag-start. Uh, mag-repack na po ako ng uh, asukal. Okay, so ayan, mag-repack na ako ng asukal. So by one fourth at, kala, at isang kilo na lang yung i-repack ko para mas mabilis. Eto, may sobra ako na rinipack kanina or kahapon yata to. Yung one kilo ay dito ko lang nilalagay sa sando bag. Ayan, size nito ay mini. Ayan, mini Texas kasi maganda yung Texas na mga plastic, makapal siya. Hindi siya mabilis mapunit. So, dito ko yun nilalagay. So, ganito lang talaga ako mag-repack. At sa kalahati at saka one fourth sa four by twelve. Para mas mabilis yung pagre-repack, mabilis siya matapos. Tapos ito yung timbangan namin digital. Tapos kung mag-repack, aakyat ako. Tapos mag-edit tayo ng video para may upload naman ulit tayo. Okay, so ito na yung isang kilo. Ayan. Ito na yung isang kilo. Ganyan siya. Tapos ganito lang din ako mag-bowl. Punit pala yung damit ko. <laughs> Ayan, ganyan lang. Okay, ayan na. O, diba? Ang bilis. Isang kilo. eighty ang isang kilo dito sa amin. Yan. Yung damit ko, oh, butas. <laughs> Pero okay lang yan. Andito lang naman tayo sa, ano, sa bahay, sa tindahan. Mas presko ang ganyan kasi mainit na ngayon. Summer na. Tatayo ako. Nahirapan ako ah. Okay, so tayo muna tayo. Para mas mabilis. Kita ba? Ayan, kita naman. Okay.
Okay, so ayan, next ay, konti na lang kasi to, so one fourth na lang at lagyan ko na din ng kalahating kilo. So ito yung ginagamit ko, four by twelve, same sa gina, uh, same sa pagre-repack ko ng mantika. So ito din yung ginagamit ko, four by twelve. Mas mabilis kasi pag ganito lang. Diba? Hindi na tayo magkaugaga magripak-ripak. Napakabilis lang pag ganito. Bilis matapos. Ayan. So ito naman yung gamit ko pangtakal. Ito ay sa soft drinks lang. Ayan. Pinutol na namin. Ginawa <laughs> namin, ano tawag dun? Pangsarok. Ayan. Okay, one fourth. Oh. Diba? Bilis. Ayan na. one fourth, twenty. Tapos lagyan ko na din siya ng kalahating kilo para mas mabilis <laughs> maubos itong i-repack natin para makaakyat na tayo kasi mag-i-edit pa tayo ng video. Okay, so dito ko din yung kalahati. Yan, oh, ganyan karami yung kalahating kilo. Ito naman ay forty pesos ang kalahati. Mahal na ngayon yung asukal. Yung bigas, mura. Mura na ng bigas ngayon. Oops, kulang pa. Kulang. Okay. Ayan, may kalahating kilo na tayo na nagawa. Ito naman ay forty pesos. Okay. Kunti na lang. Puro na lang ano, kalahati at saka one fourth. O, di ba may i-upload din ako? <laughs> Kahit paripak-ripak lang ng ganito. O, di ba? Basta kung ano lang yung ginagawa natin sa tindahan, pwede na yan. Pwede na natin i-upload. Pwede natin videohan yung mga ginagawa natin dito sa store. Tayo ay isang tinderang vlogger. <laughs> Sana all. Oops. Ginaganyan ko siya para hindi siya matumba. Ayan, di ba tumatayo kasi siya. Binibitawan ko, kaya <laughs> ginaganon-ganon ko. <laughs> Okay, nakadalawa na ako. Ayan, dalawa. Tatluhin ko na lang yung kalahati para mas mabilis matapos. Oops. Ay.
Mabilis maubos ngayon yung asukal namin. Lalo na pag mada-, madami na yung maghalo-halo. Sana lang, wag lang mag-increase asukal kasi mahal. Okay. Okay, konti na lang. Tag one fourth na. One fourth, one fourth na to yung i-ano, repack natin. Para bukas pag may bumili kasi wala akong repack na one fourth, may ibibigay ako. Ay, sobra. Ibang bilis matapos. Pag ganitong repack. Tapos agad. <laughs> Matapos siya agad. Ay, tapos na. Kunti na lang, hindi na yan mag one fourth. So, tapos na. Isa na lang. Natapos din. Ayan. Last. Okay, so, bukas ulit tayo magre-repack ng asukal. Okay. Kulang, hindi na siya umabot ng one fourth. Yan, bukas na to. Pag nag-repack ako bukas. Yan. Okay, so, tapos tayo mag-repack. Ligpitin ko muna yung mga rinipack ko. Okay. So, dito ko lang nilalagay yung mga naripak natin. <laughs> Grabe yung damit ng tindera, punit. Okay lang yun. <laughs> Ang problema dyan. Okay, so dito, one fourth dito. Yan, dito ko nilalagay. Ito, one fourth. Magulo lang yung ano dito namin na side. Kalahati, kalahati yan.
Tapos by kilo, dito din ilalagay. <laughs> Ayan. Okay, so ayan, nag full storage yung phone ko. So, kailangan ko muna mag-delete ng mga video. So, nag-delete muna ako. Okay, so balik ulit tayo dito. So, tapos na tayo mag-repack ng asukal. So, mag-end na po ako. Ayan na pala yung tindahan namin. Ayan. Dami na ng bungi, pero madami pa rin naman stock. Okay, so ayan, dito ko lang muna tatapusin itong uh, vlog natin kasi gabi na din at aakyat na din ako para makapag-edit na rin tayo at para makapag-upload <laughs> din ako. Okay, so ayan, kung uh, nagustuhan mo at kung mahilig ka manood sa mga ganitong vlog, mga ganitong content, mga ganitong video, so ayan, subscribe niyo na yung channel natin. I-click mo na din yung bell para updated ka sa tuwing ako ay may mga bagong video na i-upload dito sa channel natin. Sa gusto mo lang, sa ano lang, sa mahilig lang mga manood ng mga ganito. Pero kung hindi ka mahilig sa mga ganito, so wag mo na i-subscribe yung channel natin, okay? Maraming salamat sa mga nanonood at nakasubscribe na dito sa ating channel dahil tayo ay naka five hundred subscriber na. Yay! Okay. Sana maka one K na tayo dito, no? Ayan, maraming salamat ulit sa inyong lahat, sa mga kapwa ko kasari and katindera dyan. Ayan, maraming salamat sa panonood ninyo, sa support ninyo. Ayan, maraming salamat. Good evening, maupay na gab-i ha tanan na mga Waray nga nagkikita hini nga video. Kung makapagkita ka man, ayan, maupay na gab-i ha imo. And good night. Happy selling sa lahat. Bye-bye. Inaantok na nga ako eh. Ewan ko makapag-edit pa ako nito. Ayan, bye-bye!